Ako si Cecilia Go, General Manager ng El Grande Multipurpose Cooperative. Si El Grande ay isang open type multipurpose cooperative, community-based kami. Ang mga serbisyo na ino-offer ng kooperatiba, unang-una siyempre yung pautang sa mga personal loans, mga providential. Meron din kaming mga business loans, yung aming babuyan program, at marami pang iba. Maganda ang naging resulta ng aming program dahil dito, dati-rati kasi sabi nila yung pagbababuyan is para lang kang nag-alkansya. Dito kasi, sa umpisa, makakalculate na nila kung magkano ang kikitain nila, kung kikita pa talaga sila or hindi. Kasi meron kaming demo farm where we do the trial. So nagta-trial muna kami bago namin siya binibigay sa mga members in the form of a loan package. After the cycle of 4 months, nakaka-reloan sila siyempre kasi alam naman nila na kumikita sila. At least ngayon, klaro na yung kinikita talaga nila. Hindi kagaya sa dati na patingi-tingi lang yung ano. Kasi from the feeds up to biik, lahat pinoprovide ng co-op. So, pagdating ng harvest, alam nila kung magkano ang kikitain nila. So, ang gusto nila actually is yung iba dadagdagan kasi we finance from 5 to 20 heads. Maximum kami ng 20. Oh, so, depende na lang yan sa performance nila at saka sa kanilang pig pens, saka kung ano yung situation ng kanilang backyard farm.
Ako si Richie Flores, isang Member Development Officer ng El Grande Multipurpose Cooperative. Bilang isang marketing officer ng El Grande, katungkulan ko na gumawa ng mga programa katulad ng mga babuyan program namin. Una, dapat maging membro ka ng kooperatiba. Pangalawa, dapat mag-apply ka sa babuyan program. Then, doon papasok ang evaluation ng ating team. So, after ng evaluation, papasok doon yung technical support natin. So, yung member natin na mag-aalaga ng baboy, dadaan sila sa ating tinatawag na pre-membership orientation. Doon na rin papasok yung kaalaman tungkol sa pagbababuyan.
Ang El Grande kasi naging advokasya namin na makapagpalabas ng malinis na pagkain. So doon namin nakilala si Feedpro na isang non-antibiotic feeds na kung saan fermentation yung ginagawa. So doon sinubukan namin, nagsimula kami gumamit ng Feedpro para sa aming sarili. Doon sa trial namin, napatunayan talaga na ang Feedpro malinis, walang amoy, maganda yung resulta ng karne. Kaya gumawa kami ng loan package na yung member natin na mga hog raiser na hindi sila mahirapan sa pag-alaga, mapapinansiyal man yan at saka technical. Sa programa natin, yung backyard hog raisers natin, pwede siya makapag-alaga ng 5 hanggang 20 baboy. So, bawat baboy naman may halaga siyang 13,500 mula biik hanggang sa paglaki. So, ano-ano ba ang natatanggap ng ating mga membro? So, walang cash involvement dito. During sa loan application nila, pag na-approve naman sila, bibigyan sila ng biik, bibigyan din sila ng feeds na angkop doon sa programa hanggang sa maibenta yung baboy. Pag naibenta yung baboy, doon naman babayaran yung loan. Anything na susobra doon, yun ang magiging kita ng ating mga member. Malaking bagay ang Feedpro. Una, dahil sa fermentation process niya, nasusolusyonan yung amoy, yung langaw. Malaking bagay sa isang member natin, lalong-lalo na dyan sa backyard raiser na magkakatabi lang ang mga bahay.
Nakilala ko si El Grande kasi yung kasama namin, membro pala yung ng El Grande. Siyang nagdala ng El Grande dito sa amin, nag-introduce na magsali kami. Isang araw, nagpunta ang El Grande dito, naggawa sila ng orientation. Nakita namin na maganda yung mga layunin ng cooperative. Doon, unang beses ko nakilala yun at nagpa-member ako. Mula 2008 hanggang ngayon, siguro nasa mga 16 years na po. Last year lang ako nagsubok. Kasi yung El Grande, pinromote nila yung Feedpro Feeds. Nasubukan namin na makalaga ng baboy gamit ng Feedpro Feeds. Yun nga, sinubukan namin, nag-loan kami kasi in-offer nila sa mga member kung sinong may kapasidad at gusto, may area, makagawa ka ng kulungan. Yun, nag-umpisa kami doon. Maganda ang hog loan program kasi ang El Grande na ang nag-finance. Yun, sa kanilang biik, At saka yung pagpakain. Doon lang namin babayaran yun pag maharbis yung aming baboy. So wala kaming gastos. Ang sa amin lang, trabaho, o alagaan ng baboy. Ako, binigyan nila ang una, 10 biik. Yun, inumpisahan ko, inalagaan. Sa umpisa, 120,000 yung kabuuang gastos niya. Dala na sa biik at papakain. Bawat baboy, tumimbang yun ng na minimum 105 kilos. Sabi ko nga, napakaganda ng alaga kong baboy. Sa bawat baboy na bayaran namin sa El Grande, 120. Yung kabuuang 10 biik. Bawat isa, kumikita ako ng 18,000. Kunin sa El Grande yung 12,000 sa isang baboy, may 6,000 ako. Kung nagka-10, ibig sabihin may 60,000 din ako sa 10 project na baboy. O sa loan ko sa El Grande, abot ng 5 cycle. At kung bakit ako nag-loan ulit, kasi patuloy pa ang program. Pag wala nang baboy sa kulungan, dahil kumikita kami, pag tanong mo sa El Grande na may ano ba, may bakante ba kayong kulungan, o pinapayagan kami na mag-reloan ulit. Yun, patuloy hanggang sa ngayon. Hindi ko naputol yung pagbababoy. 2 buwan pa 3, makita mo na yung biik, parang iba ng ano niya. Bawat linggo, makita mo ang paglaki.
Pang-apat na din kaming nag-loan sa El Grande at nakikita ko na maganda talaga ang kikitain dito sa El Grande. Kaya ayun, nag-invite ako ng mga kapitbahay ko at saka pumunta dito yung El Grande para mag-seminar sila dito sa bahay. Kaya ayun, marami din na, yung mga kapitbahay namin sumali, yung gano'n, may baboy na rin dito. So kami na gano'n. Ang kagandahan ng hog loan sa El Grande ay yung bibigyan ako ng biik at saka feeds, and then babayaran lang yan siya pag after na sa 4 months, then saka na ako magbabayad ng loan sa El Grande. Ang kikitain namin sa tapos na sa makuha na sa El Grande, mabayaran na namin sa El Grande. Isang head ng baboy is 3,500 po. So, 10 heads sa baboy is meron kayong 35,000.
Kinsay gusto na mo apil og kanang hog loan sa El Grande, invite mo tanan na kanang mo apil ani nga programa kay nindot kaayo siya og nindot ang pamaagi sa El Grande og ang iyahang feeds, nindot pud kaayo kay di man jud ta kaingon na walay baho ang baboy, pero kung imong i-compare sa uban nga feeds, mas nindot kaayo ang Feedpro kay dili ka jud kaayo siya baho. Ay ang kanindot pud sa pag-loan sa El Grande kay dili jud mo pasagdan sa El Grande og sa Feedpro kay kung halimbawa dili mahalin ang inyong baboy, mutabang jud gihapon ang El Grande og pangita og buyer para na mopalit sa inyong baboy. Gusto ko magpasalamat sa El Grande nga sa iyang paghatag sa amo og trust og sa ako apong pagtrust sa ilaha, sa ilang pagtabang sa amoa og sa pag-aani-ani perminti sa pagtan-aw sa baboy kung maayo ba o dili. Og daghan pud kong pasalamat sa amoang technician sa Feedpro, si Sir Martin, na iya jud ming anhian gihapon og tan-awon kung kuan ba ang baboy, wala ba siya'y sakit. Then nagpasalamat pud ko sa daghan kay sa silingan na niapil pud sila sa Feedpro, sa hog loan sa El Grande. Then nagpapasalamat pud ko sa kanang sa pagkakataon na ang El Grande na nagaano pud sila og ano kanang seminar sa farm nila para ma-enhance po ang mga growers na kanang dili sila ma-discourage kung kanang naa may mga kakulian nga ni sa ilang pagkuan sa baboy. Daghan kaayong salamat sa inyong tanan. Nausab ang amoang panginabuhian sa adlaw-adlaw tungod aning hog loan nga gikuan sa El Grande.
Inaanyayahan ko kayo na subukan at tangkilikin ang Feedpro. Ito lang ang feeds na hindi gumagamit ng antibiotic. So ito lang din ang feeds na nagbibigay ng ligtas na karne para sa atin. Ito lang din ang feeds na magiging katuwang nyo, lalo na sa mga backyard raiser. Dahil wala siyang amoy, malinis siya, tapos sigurado ang kita.